Hello mga boss, isang mapagpalang araw sa ating lahat. So welcome back to my channel mga boss. So medyo matagal tayong nawala sa pagbablog dito sa YouTube, no? Kasi meron tayong mga malalim na rason mga boss. Kaya hindi tayo nakapag tutorial dito. Nais kong ipaalam sa inyo mga boss na muli sana akong magbabalik sa pagbablog. At gusto kong kunin ang inyong mga suporta at hingin ang inyong mga panalangin mga boss, no? Kung gusto nyo na magbalik pa ba ako sa pagbablog. So actually nandito ako ngayon sa aking munting workshop. Yan. So inarrange ko to mga boss para sa inyo, para sa aking pagbabalik sa pagbablog. Marami tayong itutorial na mga videos tungkol sa basic na engine troubleshooting, basic na principle sa makina. Ito, meron na akong ganito, bumili na ako. Yan, para mas maganda at mas mabilis nyo maintindihan, gagawa tayo ng mga drawing, tapos mga diagram, tapos magtuturo na rin tayo ng mga basic electrical mga boss, no? So pasensya na kung medyo tagal akong nawala dito sa pag tutorial dito sa YouTube mga boss. Medyo nakapag-focus ako sa pagbablog sa Facebook. Siguro almost a year siguro akong nawala dito sa pag <clears throat> bablog. So pasensya na sa lahat ng mga followers ko. So sa lahat ng sumusuporta at tumitingin at nagtatangkilik ng aking mga video na gustong matuto mga boss, pero biglang naputol at biglang nawala ang pag-tutorial ko dito sa YouTube. Pasensya na po kayo. Sorry po talaga kung nawala akong bigla at hindi ako nagpaalam sa inyo. So kung ano yung dahilan ay isa sa mga rason yung pag-focus ko sa pag-vlog sa Facebook. So ngayon mga boss, okay naman ang aking Facebook page. So naisipan ko na kung bakit pagpatuloy ko ang kung bakit hindi ko pinagpatuloy itong pagbigay ng konting kaalaman at idea dito sa YouTube. So ngayon siguro panahon na para ang hirap kasi sabihin eh. So Actually, malaki sana ang plano ko dito sa YouTube ko, sa inyo, sa mga sumusuporta sa akin, sa mga gustong matuto. So, yan. Kung anong ginawa kong mga video din sa Facebook, yun na rin ang ina-upload ko dito sa YouTube, which is mali pala yun mga boss, no? So, ngayon, since okay na naman yung page ko sa Facebook, so magbabalik ako sa pag-tutorial dito sa YouTube. So, yung sa Facebook naman ay yun yung mga life vlogging ko, yung mga nangyari sa pagmimekaniko ko dito sa barko. Yun yung mga ina-upload ko doon. Tapos dito sa YouTube mga boss is puro tutorial na lang. So kung gusto nyong matuto ng bagay-bagay tungkol sa makina, pwede kayong mag-comment at di-discuss natin yan at pag-aralan mga boss, no? So pasensya na talaga. So sa lahat ng humihingi sa akin ng torque, yung torque table natin, so pwede kayong mag-comment doon sa aking Facebook page, Boss Jerome. Mag-comment kayo doon, balik kayong ng pag-comment doon kung hindi ko kayo nabigyan nung unang kung sino man yung mga nag-comment at hindi ko nabigyan. So pwede kayong bumalik sa pag-comment para magkaroon ng refresh yung mga comment doon mga boss, kasi hindi na talaga ako nagre-reply doon. So ngayon babalik ako sa pag-reply doon at magbibigay ako ng yung mga gap natin, yung mga table natin sa ring gap, sa ating mga piston ring, sa iba't ibang klase ng mga makina, tapos yung bolt torque table natin. So ibibigay ko ulit doon. Tapos nagagawa ako ng mga magaganda at makabuluhan na tutorial dito sa YouTube mga boss, no? So pinapangako ko po yan sa inyo. So pasensya na po talaga. So sa lahat po ng nagtitiwala at nagtatangkilik sa akin, sana suportahan niyo po ang pagbalik ko dito sa YouTube mga boss. So ito, ayusin ko tong konti natin na workshop para mas refresh at representable naman para sa inyo, para mawala yung mga negative natin na nasa isipan natin mga boss, no? So maraming salamat sa suporta. So comment nyo sana kung gusto nyo ba akong bumalik sa pag-tutorial. Comment nyo sana dito mga boss. So titignan natin ang mga comment. God bless. Ingat. Peace out.